Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Panahon pa din po ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon at Happy Easter sa ating lahat. Napakaganda na ngayong linggong ikalawa ay pinagdiriwang natin ang mabathalang awa ng ating Panginoon, ng Divine Mercy. At alam natin lahat, marami sa atin ang lumaki sa dasal na yan na dinarasal tuwing ikatlo ng hapon, no? At ang mabathalang awa na walang iba kundi isa pang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo ay isang bagay na sana'y magpaalala sa atin na kung paano si Jesus ang mabathalang awa, na sana sa atin din makita yung pagsunod sa mga yapak ni Jesus, na tayo din ay maging maawain, no? At ito ay hindi lamang tungkol sa ating kapwa, kundi pati din sa ating sarili. Minsan kasi pwede mangyari na may tao na hindi kayang patawarin ng kanyang sarili. At alam natin na mahirap, no? Sa kabila ng masalimuot na buhay ay sana nandiyan pa din yung pitak na mapatawad ang sarili, no? Sapagkat wala naman talagang perpekto. At nandyan din yung kahandaan ni Jesus na tumulong sa atin. At sana huwag tayo mawalan ng pag-asa, sapagkat yan ang punot dulo ng pagpapakita ni Jesus sa atin ng awa, na habang tayo nandito sa lupang ibabaw, magkaroon tayo ng pag-asa, no? Sa mabuting balita, sinabi sa atin ng Panginoon at sa mga alagad, kapayapaan ang sumainyo, no? Sa banal na misa, sinasabi sa atin, ang kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkakaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat at sumainyo rin, no? Ang peace ay napakahalaga, no? Sana hindi lang ito yung parang yung nakaugalian, nakasanayan na, no? Na hindi mo man lang matingnan yung binabati mo ng kapayapaan. Ni kuminsan, hindi na malinaw yung sinasabi kung peace ba yan o ano bang bagay, no? Ang ibig sabihin, sana nandun yung loob natin sa ginagawa natin at yung ating punyagi na isabuhay kung ano yung ginagawa natin sa misa. Na kung papaano sa misa, hinihiling natin na magkaroon kapayapaan ng ating mga katabi, mga nakikitang maninimba, ganun din sa ating buhay, no? Sino bang ayaw sa world peace, no? Pero ang world peace na yan, nagsisimula yan sa bawat isa sa atin, no? Alam natin yung sikat na kanta, "Let there be peace on earth and let it begin with me." At ito'y bagay na Medyo tricky sapagkat hindi ibig sabihin ay ng kapayapaan ay walang struggle. Meron din, no? Pero ang kapayapaan nagbibigay sa atin na ng kapanatagan ng loob sa kabila ng mga sigwa sa ating buhay, sa kabila ng kaestresan sa ating buhay. Yan yung nagbibigay sa atin ng paalaala na naririyan si Jesus, naririyan si Mama Mary, nandyan si Poong San Jose, at siyempre kasama dito yung paborito mong santo o santa, no? Nandyan yung ating mga kaibigan na handang makinig sa atin. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Sapagkat ang pag-asa ang ating baon-baon papunta kay Jesus, no? At sana ngayong mabathalang awa ng ating Panginoon ay ating i-spread ang devotion sa pamamagitan ng pagsisikap na maging maawain at maging maibigin sa kapayapaan. Pagpalain tayo ng Diyos.